Ganito na lang. Dahil inilapit ka na, Sir Bosita, Iaano ko na na i-release na ang CR mo, sir.
Hindi. Madam, madam, excuse, lilinawin ko ha. Hindi ko sinasabing dapat i-release ang CR dahil nandito ako. Kaya ko sila sinamahan, napakalinaw. Nag-submit sila ng documents kompleto, tinanggap ng office mo, at sinasabi na kailangan ng confirmation sa Muntinlupa. Samantalang very clear ang memo. Within the region, within the same region, hindi kailangan ng confirmation.
Ulitin ko po.
Ngayon, madam, patapusin mo ko. Kaya ako nandito, dahil nagsumbong sila, naka-hold ang CR original. Which is hindi naman dapat kasi kung na-expired ang HPG clearance, hindi nila kasalanan. Ganun lang. So, i-release nyo ang original CR, hindi dahil ako ay congressman, kasi hindi naman to trabaho ng congressman.
As per your request, kasi sabi mo nga,
No, kailangan mong i-release kasi yun ang tama. Hindi dahil kaya i-release mo dahil ako ay pumapadrino. Kailangan mong i-release sapagkat yun ang tama. Dahil Nag-expire.
Hindi po, sir. Mag-aano po tayo ng kung ano yung tama. Kasi kung ano yung tama, pag sinabi mo kung ano yung tama, magbabase po tayo sa dokumento. At yung Ay magsasabi
Ano ang dokumento?
Ang mali ka talaga. How many cases I have dismissed there, Congressman?
Excuse me, Director. Ang sinasabi ko nga, sa ebidensya ngayon, kaya na nating sabihin mali ang huli. Pero pag ganyan ang stand mo, Director, nire-respeto naman kita. Pero ang nararamdaman ko, kung ganyan ang posisyon ng LTO, walang public service dyan. Kasi dito pa lang sa ebidensya, makikita na natin mali ang huli. Ngayon pa lang, sa ngalan ng public service, we can easily determine na mali ang apprehension. Bakit natin paikot-ikutin pa? Ay may ebidensya na. Gusto ko i-verify nyo ngayon to. Kung narehistro siya ng 2000, kasi siyempre, Xerox lang ito, Director. O, verify nyo kung totoo, rehistrado. No, huwag ganun. Director, with all due respect, huwag natin sabing since he admitted. Kasi ang punto dito, public service. Huwag na natin pag-usapan kung admitted, whatever. Ang pag-usapan natin, mali ang apprehension.
Congressman, pag sa Congress ako, contempt na ako.
Ano ito, bodyguard mo?
Ah, siya po yung may-ari ng motor, sir.
Ah, humiram ka?
Opo, sir.
Ah, okay. Dala mo yung ORCR.
Opo, sir. Copy lang po. Ito po yung sa resibo lang po, sir, na nakuha ko lang po dito sa may cashier po. Kinuha po nila yung ano, sir, sa releasing.
LTO enforcer na hindi nakinig sa
Ang pinag-ugatan ng problema sa plaka, ahensya ng LTO. Simplihan natin.
Kung ibinigay yung plaka sa'yo, may problema ka? Wala. Wala. Ay kung walang plaka, sino may problema? Ikaw o LTO? Okay. LTO.
Isang rider ang nagtanong kay Congressman Bosita patungkol sa plaka ng LTO kung kailan ba ito maibigay sa may-ari ng sasakyan. At ito naman ang naging sagot ni Congressman Bosita.
Ma'am, regarding sa
Totoo po ba yung ano, yung kailangan na daw humingi sa LTO ng certificate para sa plaka? Pag pinagawa lang daw po yung plaka.
Ganito ha, mga kapatid na riders. May lumabas na parang no plate, no travel or hindi na ina-authorize ng LTO yung improvised plate.
Yes.
Kakausapin natin ang LTO patungkol dyan. Bakit kamo? Ang pinag-ugatan ng problema sa plaka, ahensya ng LTO. Simplihan natin. Kung ibinigay yung plaka sa'yo, may problema ka? Wala. Wala. Ay kung walang plaka, sino may problema? Ikaw o LTO? Okay. LTO.
Maraming motorista ngayon ang nangangamba na mahuli ng LTO dahil sa bagong memorandum na no plate, no travel na tila kasalanan pa
Ako, hindi ako personal na nagagalit sa'yo. Nagagalit ako sa sistemang ginagawa nyo. Nakakapanginig kayo ng laman ah.